Minamahal ko mga kapatid kay Kristo, lalong-lalo na lahat ng mga parokyano at mga deboto ng San Ezekiel Moreno Parish. Magandang umaga po at happy fiesta po sa inyo lahat. Maraming salamat sa ating kura paroko, Father Dennis Salise, sa pag-anyaya sa akin kasama ang mga kapatid na pari ng Kalookan at iba pang mga panauhing pari sa pag-anyaya sa amin na makapamuno o makapagdiwang ng banal na misa sa masayang okasyon ng kapistahan ng ating mahal na patron, San Ezekiel Moreno. Alam niyo po, sa ating mga Katolikong Kristiyano, ang huling basbas sa mga malapit ng pumanaw ay hindi lamang sinasamahan ng kumpisal at pagpapahid ng langis. Kapag kaya pa ng may sakit, minsan binibigyan siya ng komunyon. At ang tawag dito sa wikang Latin ay viaticum. Mula sa tatlong salita, via te cum. Ibig sabihin, kasama mo sa biyahe o baon mo sa biyahe. At ang tawag natin dito sa Pilipino ay pantawid. Alam naman natin, malakas ang dating sa Pilipino ng salitang pantawid. Kaya nga meron tayong 4Ps, di ba? Na sinimulan ng isang presidente, pero sinustain ng mga sumunod na presidente, pantawid ng mga pamilyang Pilipino. Alam natin na kapag tayo'y bumibiyahe at mahaba ang biyahe, nagbabaon tayo sa kalsada. At ang tawag natin dito'y pantawid gutom. Siguro talagang ang Pilipino takot magutom. Dalawang klaseng biyahe ang nais kong pagnilayan natin sa ating homilyang ito. Ang biyahe natin sa buhay sa mundong ibabaw, una. At ang biyahe natin patungo sa kabilang buhay, pangalawa. At syempre, ang baon na kailangan natin para sa biyaheng ito. Simulan natin sa biyahe natin sa mundong ibabaw. Alam natin, ito'y nagsisimula na mula pa sa paglilihi sa atin sa sinapupunan ng ating mga ina.
Ito yung paalala ni St. Paul sa ating second reading na narinig ngayon. Sabi ni San Pablo, mag-iingat kayo, ha? Mag-iingat sa paraan ng inyong pamumuhay. At ang tinutukoy niyang pamumuhay, siyempre ay pamumuhay dito sa mundo. Kasi nga, ang buhay sa daigdig ay isang paglalakbay at katulad ng mga ordinaryong paglalakbay, pwede kang maligaw, pwede kang maksidente o madisgrasya, pwedeng maantala ang biyahe, at pwedeng mangyaring hindi ka humantong sa iyong dapat paroonan. Kaya kailangan natin ng tamang baon sa pagtawid. At kung kailangan natin ng pagkain at material na bagay para makaraos sa mga pangangailangan natin sa buhay, di hamak na mas kailangan natin ang ibang klaseng pagkain at inumin. Sabi rin ni St. Paul, huwag kayong gumaya sa mga mangmang. Pwede palang mabuhay na mangmang dito sa mundo. Sigurado ako na naalala niyo rito yung talinghaga tungkol sa 10 dalaga sa Gospel of Matthew chapter 25. Ang 10 dalaga, 5 daw sa kanila'y marunong at ang 5 sa kanila'y mangmang. Siyempre, talinghaga to. Ang karunungan ang sinisimbolo ng baon na langis ng 5 marunong na dalaga para hindi sila mamatayan ng apoy o hindi mamatayan ng apoy ang dala-dala nilang mga lampara. Sa atin namang first reading, hindi langis, kundi pagkain. Masarap na pagkain. Parang piyesta. Ang ginagamit na simbolo na inaalok daw ng karunungan sa ating lahat. Nag-aalok siya ng isang maringal na handaan. Nag-aanyaya na makikain tayo sa pagkain at inumin na inaalok niya sa atin. At ano ang idudulot ng pagkain ito? Tutulungan daw tayong talikuran ang kamangmangan at umunlad sa karunungan upang mabuhay ng tama dito sa mundo. Sa ating second reading ulit, merong konting pahaging itong si St. Paul. Kasi ang pinahahagingan niya ay mga tumador. Di naman masamang uminom, pero minsan ang nakakasama ay yung nauuwi na yan sa lasingan. Lalo na pag kumanta na yan ng My Way, nagbabarilan na yung mga yan. No?
Sabi ni St. Paul sa ating second reading, merong dalawang klaseng inumin na may espiritu, spirited drink. Yung isang tinutukoy niya ay yung spirit of the bottle, <laughs> ano? Yung tinutungga, nakalalasing. At ang ikalawang tinutukoy niya ay ang mabuting espiritu, the Holy Spirit, na para bang iniinom din natin, tinatanggap natin sa binyag, at nagbibigay sa atin hindi ng kalasingan, kundi ng karunungan, hindi kahibangan. Kaya pala sinabi ni Jesus doon sa kanyang huling paalam, doon sa John chapter 16, verse 13, ang sabi niya, pagdating ng Espiritu Santo, na siyang tagapagturo ng katotohanan, tutulungan niya kayo upang maunawaan ang lahat ng katotohanan at ipahahayag niya sa inyo ang tungkol sa mga bagay na darating, the things that are to come. Ang Espiritu Santo daw ang ating pangunahing pabaon. Maraming beses kasi naglalakbay tayo sa dilim. At kapag madilim, hindi mo nakikita ang nasa unahan mo. You don't see the things ahead of you. Pero ang Espiritu Santo, kung baon natin siya, ipapakita daw niya ang patutunguhan natin. Magiging maliwanag ang hinaharap natin. Maiiwasan natin ang mga lubak, mga batong katitisuran at mga bangin na pwedeng kahulugan. Ang salita ng Diyos ang magiging liwanag na gagabay sa ating mga hakbang patungo sa buhay na makabuluhan, buhay na ganap, buhay na may layunin, na siya namang dahilan kung bakit kayo naririto at nakikinig sa salita, hindi sa salita ni Bishop Ambo, kundi sa salita ng Diyos. Yun lang ang pwedeng dapat ipahayag mula sa pulpito. Dahil ito ay kailangan nating lahat, pati kaming inyong mga pinuno sa simbahan. Gagabay sa ating mga hakbang. Kaya pala sinasabi ni St. Paul sa mga taga-Galacia, kung baon natin sa paglalakbay ang Espiritu, ang buhay natin ay magiging mabunga at sagana. At ang mga bungang tinutukoy niya na alay ng Panginoon sa lahat ng mga kapwa manlalakbay Ang binubunga ng Espiritu Santo, aniya, ay pag-ibig, kagalakan, kapayapaan, pagtitiis, kabutihan, kagandahang loob, at katapatan. Si St. Paul, mahilig siyang mag-enumerate, laging 7, no? Galatians 5, verse 22. At ngayon, pagnilayan naman natin yung isa pang baon na kailangan natin para sa isa pang biyahe. Pero hindi hiwalay ang biyaheng ito. Ang biyahe patungo sa kabilang buhay. Kami lang yung pwedeng legal na mag-usap tungkol dyan. <laughs> Alam ko, hindi niyo yan ganong napag-uusapan sa mga bahay-bahay. Pag meron ng mga matatanda na nagbibilin na tungkol sa kabilang buhay, eh, pinipigilan natin. Ayoko marinig yan. Para bang morbid sa atin ang pag-uusap tungkol sa kamatayan. Sa gospel reading natin, sinasabi ni Jesus ang pabaon na kaloob niya sa atin bilang pantawid patungo sa buhay na walang hanggan ay walang iba kundi sariling katawan at dugo niya. At siyempre, matalinghaga ang pangungusap na ito. Kaya nga hindi siya maintindihan ng iba sa mga kausap niya. Kaya nga tumiwalag ang maraming mga alagad. Hindi nila maintindihan ano ba ang laman at dugo. Laman at dugo, di ba simbolo yan ng ating sariling buhay? At ito ang binibigay daw na pabaon ng tunay na nagmamahal. Hindi lang pera, hindi pagkain, hindi lang material na bagay, kundi pag-ibig. Tama pala yung sinasabi nung madalas kong marinig na kanta. Hindi ko na alam kung sinong kumanta. Ang pamagat ay paglisan. Ang sabi niya, kung ang lahat ay may katapusan, itong paglalakbay ay makakarating din sa paroroonan. At sa iyong paglisan, ang tanging pabaon ko ay pag-ibig. Pag-ibig ang baon. Di ba sinabi rin ni Apostol San Juan, ang Diyos ay pag-ibig at ang umiibig ay handang mag-alay ng sarili niyang buhay para sa minamahal. Handang mag-alay ng sariling laman at dugo. Yun ang ibig sabihin ng laman at dugo.
Matalinghagang pangungusap para sa pagbibigay ng buong sarili, pag-aalay ng buhay. At ito yung tinatawag sa sulat sa mga Hebreo na haing karapat-dapat. Yun lang daw ang handog na matamis sa Panginoon. Hindi pera natin, hindi prutas, hindi bulaklak, hindi kandila, kundi buhay natin. Kaya kung ibig nating makibahagi sa pagkapari ni Kristo, at yun naman ay para sa ating lahat na mga binyagan, kailangan matularan natin ang paraan niya ng paghahandog. Matuto tayong maghandog ng tamang hain. Siya ang pari na naghahandog, ngunit siya rin ang korderong inihahandog. Hindi niya sasabihin, kakatay ako ng hayop o kordero para sa iyo. Kundi sasabihin niyang, I am the Lamb of God. I'll give my life for you. Ganyan ang dating ng ating mahal na patron, kaya hindi natin siya malimut-limutan dito sa Pilipinas, San Ezekiel Moreno. Alam nating Kastila siya, pero alam nating nabuhay siya sa Pilipinas. Sa loob ng 2 dekada. Dito na nga siya nagseminaryo. Dito na nga siya sa Pilipinas na ordinahan sa pagkapari. Dito ang unang mga taon ng paglilingkod niya bilang pastol. Bago siya nagkasakit at nalipat at nadestino sa Costa Rica. Dinala niya bilang baon sa biyahe ang Kristong nakilala niya sa ating mga Pilipino. Pati nga ang salitang Tagalog, matatas daw siyang managalog. Binaon niya yon. Ayon sa kanya, ito'y laging pinaghuhugutan niya ng lakas ng loob at inspirasyon ang naranasan niya sa piling ng mga Pilipino. Para sa kanya, iisa lang ang baon na kailangan niya kahit saan pa siya mapadpad. At ang baon na ito ay ang Eukaristiya. Wala siyang ibang hinangad na pagkain, kundi ang katawan at dugo ni Kristo at ang matulad sa tinatanggap o kinakain niya. We become what we eat. Na siya na nakilakbay sa landas ni Kristo ay matuto ring magsabing, ito ang aking katawan. Ito ang aking dugo. Di ba? Paulit-ulit naririnig niyo yan kapag kayo ay sumali sa Eukaristiya. Pero tinatanggap niyo yung nagsabi noon.
Upang kayo rin masabi ninyo, ito ang aking katawan, ito ang aking dugo, ito ang buhay ko na alay ko sa Panginoon at sa mga minamahal. Mga kapatid, sa Eukaristiya, tinatanggap natin si Kristo. Hindi lang para pumasok siya sa ating mga katawan at maging bahagi siya ng ating buhay. Tinatanggap natin si Kristo upang baguhin niya tayo at gawin niya tayong kabahagi ng kanyang katawan. No, we don't make Christ a part of our life. No, He makes us a part of His life and of His mission. Para mangyari yon, babaguhin muna niya tayo para gawin tayong kabahagi ng buhay niya, katawan at dugo niya. At sa gayong paraan, tayo mismo, buong pagkatao natin ay nagiging pabaon na pantawid sa lahat ng mga makakasama natin sa lakbayin. Hindi lang patungo sa ganap at makabuluhang buhay dito sa daigdig, kundi patungo sa kabilang buhay, sa mas lubos na buhay na naghihintay sa ating lahat. Kaya nga hindi tayo natatakot sa kamatayan eh. Dahil alam natin, pagtawid natin, may mas higit pang buhay naghihintay sa atin. Buhay kapiling ng Diyos, buhay na walang hanggan. Amen.